Bakit Iglesia Katolika ang tunay na Iglesia ni Cristo? Sa videong ito, ating tatalakayin ang katotohanan ang Iglesia Katolika ang tunay na Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng Biblia at referensya. Marami sa mga kapatid nating Katoliko ang kulang sa katesismo, kaya naman ang mga mahalagang katotohanan sa aral at kasaysayan ng Iglesia Katolika at kung sino ang founder neto ay hindi nila nalalaman at sa kasamaang palad ay naakay pa sila ng mga antikatoliko at nagiging kaanib sa mga sektang tatag lamang ng tao. Sa Biblia, ating mababasa na ang Panginoong Hesus ay nagtatag ng iisang iglesia. Ito ay naganap noong first century, kaya naman kahit ang mga standard reference ay tumutukoy sa iisang iglesyang naitatag ng Panginoong Hesus, at ito ang Iglesia Katolika. Malinaw na sinasabi sa atin ng Biblia at referensya na ang Panginoong Hesus ay nagtatag ng isang iglesia at hindi ang kung sino-sino. At ang pagiging Katoliko ng iglesia o bahay ng Diyos na naitatag ay hinulaan na sa lumang tipan pa lang, at ito nga ay tinatawag na bahay dalanginan para sa lahat ng bansa. Ito din naman ang nabanggit ng Panginoong Hesus nung nagtungo siya sa templo. Kaya naman sa mga talatang nabanggit, ating makikita ang pagiging universal ng bahay ng Diyos na kung Biblia ang ating pagbabatayan, walang iba kundi ang Iglesia ng Diyos. Nagkaroon din naman ng iba't ibang katawagan ng Iglesia na ating mababasa sa Biblia, at ang ilan sa mga ito ay ang Iglesia ng Diyos, mga Iglesia ni Cristo, at ang Iglesia ng Panginoon. Kapansin-pansin na mga katawagang ito ang ginagamit ng ilan sa mga sektang antikatoliko na nagsulputan dito pa lang sa Pilipinas na kahit walang koneksyon sa mga apostol o sa Panginoong Jesucristo ay nakuha pa ring magtatag ng sarili nilang iglesia. Ngayon, maaaring naitanong ninyo sa inyong sarili bilang isang Katoliko, bakit Iglesia Katolika ang pangalan ng Iglesia ng Panginoong Hesus? Ang pangalan na Catholic Church ay hango sa wikang Griego na Katolikos na ang kahulugan ay Universal o General Church. Ibig sabihin lang neto mga kapatid na ang Iglesia Katolika na naitatag ng Panginoong Jesucristo ay isang Katoliko o universal. Mababasa din natin sa ibang mga referensya na si San Ignacio na obispo ng Antioch ang nagbigay ng pangalang Iglesia Katolika sa iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. Atin din mababasa na ginamit mismo ni San Ignacio ang pangalang Iglesia Katolika sa liham niya sa mga taga-Cimmerians. At nabanggit ang katagang kung nasaan si Kristo, nandoon din ang Iglesia Katolika. Narito pa ang ibang mga referensya bilang patunay na ang Panginoong Hesus ang nagtatag ng Iglesia Katolika. Ayon sa Encyclopedia Britannica, ang Simbahang Katoliko ay isang organisasyong itinatag ni Hesukristo sa Jerusalem noong thirty-three A D. Ayon pa sa isang encyclopedia, sinasabi na ang Iglesia Katolika ay ang pinakamalaking denominasyong Kristiyano na umiral noong first century at ang tanging orihinal at tunay na iglesyang Kristiyano sa kasaysayan. Ngayon, maaaring maitanong mo naman, bakit Iglesia Katolika Romana ang tawag sa iglesia natin?
Bukod sa ang Roman Catholic Church ang isa sa mga dalawampu't apat na rito ng Iglesia Katolika, ito pa rin ang tunay na iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo, gaya ng mababasa natin sa New Book of Knowledge Encyclopedia. Kaya tinawag din na Katolika Romana ay dahil sa mga Katolikong may pakikiisa sa obispo ng Roma o ng Santo Papa. Bagamat nagsimula ang Kristyanismo sa Jerusalem, ito ay umabot sa ibang bansa at nakarating ng Roma. Ito ay naganap dahil tinupad ng mga apostol ang bilin ng Panginoong Jesucristo na gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Ating mababasa sa Biblia na nailipat sa Roma ang kaharian ng Diyos dahil sa Roma lumago at naging mabunga ang Kristyanismo. Ating mababasa sa Biblia na ang Diyos ay tumawag din ng mga nasa malayo at hindi lang sa Jerusalem, na ang malayong bayang ito ay bayan ng mga Hentil. At upang matupad ang pagtawag ng Diyos sa mga nasa malayo, isa sa kanyang ginawa ay nagsugo siya ng magpapatotoo sa Roma. Mas lumaganap ang Kristyanismo sa Roma at ito ang naging sentro ng pananampalatayang Katoliko. Dito nakatalaga ang Obispo ng Roma o mas kilala sa tawag na Santo Papa. Si San Pedro, na siyang unang Santo Papa ng Iglesia Katolika, ay nakalibing mismo sa Roma at Biblia mismo ang magpapatunay na nakapunta siya sa Roma. Malinaw naman na sinasabi ng mga referensyang ito na ang Iglesia Katolika ay itinatag ng Panginoong Jesucristo na nagtalaga kay Pedro bilang unang bikaryo na nagmula sa pangangaral sa mga Hudyo hanggang sa conversion ng Imperyo Romano noong ika-fourth century. At ang pinakamahalaga sa lahat, walang ibang Kristyanismo ang umiiral maliban sa Iglesia Katolika sa unang isang libong taon pagkatapos nitong maitatag. Kaya be proud mga kapatid kong Katoliko, dahil ang Iglesia Katolika ay hindi isang iglesyang sumulpot kamakailan lang. Ang ating iglesia ay itinatag ng Panginoong Jesucristo, ang ating Diyos sa tagapagligtas. Atin siyang papurihan at pasalamatan dahil naging Katoliko tayo at kaanib sa Iglesia Katolika. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.